Okay guys, update tayo. thirty-nine days old, simula winalay. So winalay ko to guys. Itong mga biik na to is twenty-two days old. So winalay ko po ito ng mas maaga dahil nga uh, fourteen sila, hirap na hirap na dumidi. So mas minabuti kong winalay dahil kapag pinatagal ko pa, eh merong maiiwan, merong kasing hindi na nakakadidi. So mangangayayat po yun. So minabuti kong iwalay para sabay-sabay sila paglaki at hindi mangangayayat yung iba na hindi nakakadidi. Sa nagtatanong, kailan daw paliguan ng biik? So ito guys, simula winalay, uh, thirty-nine days, dalawang beses ko pa lang to pinaliguan. So hanggat maaari, huwag tayo magpapaligo. So pwede naman tayo magpaligo kapag kailangan. Halimbawa, uh, marumi, mainit, uh, kondisyon naman yung biik, yun po anytime pwede po magpaligo. Hanggat maaari nga, huwag tayo magpaligo dahil uh, isa yan sa dahilan kung bakit nagtatay ating mga biik at mabilis nagkakasakit dahil nga sa panahon, lalo na ngayon sa panahon ngayon, pag araw sobrang init, pero pag gabi, uh, lumalamig po, masyadong malamig po ngayon sa panahon natin ngayon. So depende sa panahon, kondisyon at sitwasyon. So ito, ah, uh, pwede na to paliguan araw-araw, pero malinis naman po kasi. Hanggat malinis naman yung mga biik nyo guys, yung ganyang kalinis, huwag nyo muna paliguan. Tsaka nyo lang paliguan kapag uh, tanghali, tapos sobrang init po talaga. Ito napapansin nyo yan, dinoble ko yan dahil nga uh, yero lang yung nakadirect. So para hindi sila masyado naiinitan, uh, nilalagyan ko ng ganito. Para sa tanghali eh hindi ganun kainit. So pwede naman tanggalin yan. Pero uh, sobrang init po kasi. Tapos uh, pinapaliguan ko kapag ganun kainit. Sa ngayon, yan, maaga, malamig. So hanggat maaari huwag tayo magpaligo. Ayun guys, napapansin nyo, uh, wala nang nagtatai. Yan, yun yung dumi nila. So doon lang sila dumudumi guys, no. So ngayon, uh, sa mga nagtatanong kapag bagong walay, ito guys, uh, nagbibigay pa rin ako nito. Uh, optional na lang po sa akin to guys. Optional na lang. Ayan. So sa mga uh, bagong walay, sa mga magwawalay po, prevention po ito, maganda. Nagtae man o hindi, pwede kayo magbigay nito for prevention. Lalo, lalo na sa kapag bago kayong magwalay. So pwede nyo to ipainom uh, five days. Yan. So ano siya, antibacterial with vitamins na po siya.
So pwede ito, ihalo lang sa isang galong tubig, yan, sample. So marami na akong, marami na akong video na ginawa about dito. So meron pa rin nagtatanong. Ulit-ulitin natin para makita nyo naman at mapanood ninyo. So may idea na kayo. So tunawin lang. Tapos, ah, yun yung ipapainom nyo sa inyong mga biik. Yan. So sa akin guys, optional na lang to. Eh meron kasi akong nabili. So uubo, ipapaubos ko na lang ito. Yan. So okay na. So gamot din ito guys, ah, sa mga sipon, ubo, ah, pneumonia, yan, pagtatai. So nakakatulong po ito. Nakakatulong po ito. Yan, so ang dami ko ng ab-, video about dito. So kahit, ah, magbasa tayo. Yan, prevention. Malabo. Yan. Ibig sabihin prevention, kahit hindi naman, wala namang sakit, pwede po tayo magbigay for prevention. So meron din pag treatment, five to seven days. Mix one sachet, five grams in one gallon po, four liters. So ito prevention, five days lang po ang pagbibigay. So sana makatulong po sa inyo guys. Effective to guys. Kahit hindi na walang sakit yung biik ninyo, lalo lalo na kapag bagong walay, ito lang ihalo ninyo sa tubig at yun ang gawin nilang, ah, yan, tulad niyan, iniinom nila. So nakakatulong po sa kanila para mapanatiling healthy at uh, hindi nagtatay. Ebidensya na hindi nagtatay, nagbibigay pa rin ako yan. Papakita ko sa inyo, pasintabi sa kumakain. Ah, medyo malabo. Yan. So yun lang guys. Ah, sa nagtatanong, sana nakatulong po sa inyo ito. Dahil uh, maraming nagtatanong po talaga. Lalo lalo na sa pagpapaligo ng biik. Hanggat maaari, uh, huwag magpaligo. Di, uh, kung magpaligo man, uh, depende sa kondisyon, sitwasyon at panahon po talaga. Yun po. So malalaman nyo naman po ang mga biik kapag uh, gustong paliguan, kapag nag-aalaga talaga kayo, nakapokus kayo, kung saan yung uh, mararamdaman yan kung kailangan nila paliguan o hindi. So linisin lang natin. Ganun lang kadali maglinis. So septic tank po ang ilalim nito guys.
So, lagi tayong ano, naglilinis din. Panatilihin natin na ugaliin natin na laging malinis yung kulungan ng ating mga biik. So ganun lang kadali maglinis guys. So kita nyo, lagi ditong basa, dito silang dumudumi, doon tuyo po yan doon. Yan, pansin nyo. So ganun lang kadali. Ito po, ilalim nito ay septic tank. So yun lang guys, happy farming and God bless.